Regional Marine Pollution Exercise twenty twenty-four. Ating pag-uusapan kasama si Rear Admiral Armand Balilo, ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard. Rear Admiral Balilo, magandang tanghali po.
Ninya, uh, Cheryl, magandang tanghali, magandang tanghali po sa lahat ng inyong mga taga-subaybay.
Okay, bukod sa mga usaping West Philippine Sea, may iba pang na mga pinagkakaabalahan, no, ang ating Philippine Coast Guard. Uh, so Admiral, ano po itong ginagawang Marine Pollution Exercise o Marpolex twenty twenty-four dyan po sa Bacolod City, no, kung saan ang Pilipinas ang tumatayong host?
Opo, ongoing yung ating uh, exercise na ginagawa uh, sa kasalukuyan dito sa Bacolod. Ito po ay isang biennial exercise na ginagawa sa pagitan ng Indonesia, Japan, uh, Japan Coast Guard at Philippine Coast Guard. Uh, layo nitong pag-usapan yung mga issues na may kinalaman po sa environmental protection na dulot po ng oil spill. Sinasanay din ito yung mga kakayahan ng mga participants para magkaroon ng isang maayos at uh, uh, maging maagap na responde kung sakaling may kakalat na langis sa mga nasabing bansa. So yun yung pinagtutuunan natin ng pansin, pati po yung interoperability ng mga participating vessels, at naglalayon din po tayo, tayong sanayin yung mga exercises na pwedeng maganap, katulad po ng passing exercise, communication exercise, at iba pa pong bagay na may kinalaman dito sa oil spill.
Mm. Mm.
Oo. Bakit po mahalaga ang ganitong exercise, sir?
Well, Director Cheryl, no, napakaraming barko ang dumadaan sa, sa maritime routes ng Pilipinas, lalong-lalo na po dyan sa Southern Philippines, sa Sulawesi, Sulawesi at uh, marami, marami dito po ay mga tankers. At uh, yun po yung ating uh, pinaghahandaan na wag naman sana, pero kung sakali, katulad ng nangyari dun sa Mindoro oil spill na hindi natin naiwasan, ay makaka-responde tayo ng maayos at maiiwasan natin yung pinsala sa yamang dagat ng ating karagatan.
Okay. So, uh, sir, ilan pong mga tauhan ng Philippine Coast Guard ang lalahok o magpa-participate dito po sa exercise at ilang barko po ang kasali dito?
Uh, sa lahat-lahat, hindi lamang sa Philippine Coast Guard, mga three hundred participants coming from Indonesia and Japan. Uh, ang barko po ay nasa limang barko, uh, tatlo po hanggang apat sa Philippine Coast Guard, at uh, meron din po pinadalang barko ang uh, Indonesia at meron pa din po pinadala ang, ang Japan. Meron po mga observers from other countries like U S, uh, Taiwan, Vietnam, uh, yung I T O F ng uh, Singapore at saka ng United Kingdom. And then involved din po natin yung mga private stakeholders na may kinalaman po sa oil spill cleanup pagka po nagkakaroon ng oil spill.
Mm.
Sir, ngayon po ang actual exercise sa karagatan ng Negros. Maaari niyo bang ah, ibahagi sa amin kung ano ang mga nangyayari sa nasabing exercises?
Director Cheryl, sa kasalukuyan, no, uh, meron silang senaryo na ginawa doon na merong isang distress vessel na nasusunog.
Hmm.
So ang unang exercise would be uh, firefighting. Dito gagamitin natin yung water cannon.
Mm.
Oh.
Ah, so dito talaga ang uh, ginagamit ang water cannon.
<laughs> Oh, tapos uh, doon ginagamit yung water cannon. Pagkatapos noon, uh, may senaryo na magtatalunan yung mga tao kasi kailangan i-rescue. At uh, yun naman po ay magsasanay tayo ng capability natin sa search and rescue. At uh, magkakaroon ng senaryo na may tatagas na langis at doon natin ilalatag yung oil spill boom at titignan natin yung kakayahan ng ating Marine Environmental Protection personnel kung paano nila lilikumin yung mga langis na kumalat at paano maiiwasan yung pinsala sa yamang dagat.
Mm. Pag ganyan pong may mga oil spill, ano, ano po yun? Hinihigop niyo yung oil? How do you, uh, well, kasi hindi naman yan magmi-mix yung oil and yung water.
Oo, may mga iba't ibang paraan para uh, tanggalin yung oil. No? Ang unang paraan dyan ay of course, uh, mano-manong higupin uh, yung oil.
Mm. Ah.
At uh, ginawa natin doon sa Mindoro, uh, hinigop natin yung mga oil, yung mga kumalat na mga tarballs ay kinolekta natin. Pero ang higit sa lahat noon ay uh, kinuha natin yung mga oil na natitira pa doon sa, doon sa tanker na lumubog at sinigurado natin na wala ng oil bago natin siya iwanan.
Ah. Opo, kasi mga ganito parang, uh, taon-taon ba merong oil spill?
Ah, hindi naman, no. Ah, very seldom na. Malaki na yung ina, yung na-improve na naging naging improvement sa maritime um, uh, advocacy natin na iwasan yung oil spill. At uh, yun na nga lang yung malungkot na nangyari nung mga nakaraang taon nung lumubog yung, yung tanker dun sa Mindoro.
Mm.
Pero other than that, uh, laging kukonti na yung mga data natin na kung saan nagkakaroon ng malawakang oil spill.
Mm. Alright. Okay, sa ibang usapin naman po, Rear Admiral, ano po ang inyong reaksyon o masasabi dito sa pakiusap ng mga mangingisda dyan po sa Bajo de Masinloc na kung pwede ay samahan po sila ng barko ng Philippine Coast Guard tuwing sila po ay papalaot?
Well, uh, nagbigay na po ng assurance si Admiral Ronnie Gavan, ang commandant ng Philippine Coast Guard, na palagi pong mayroong deployment dito sa Bajo de Masinloc. In fact, dalawang barko po ang nagpapalitan dito sa Bajo de Masinloc at ang isang barko pong uh, ninety-seven meter ng Philippine Coast Guard ay nananatili po sa Sabina Shoal, uh, doon naman po sa bahagi ng Kalayaan, no? Uh, ng Palawan. At uh, ang assurance po namin ay uh, sasamahan namin yung mga fishermen para hindi po sila magkaroon ng agam-agam na kung sila ay uh, maaring uh, sitahin ng China Coast Guard. At uh, siguro ang panawagan lang namin, dahil napakalaki po ng karagatan, minsan hindi nila nakikita, baka nagre-reprovision o umiikot sa kabila. Pero nandun po yung presensya po ng Philippine Coast Guard.
Okay.
Sir, ang pamahalaan sa pamamagitan ng Department of Foreign Affairs ay inatasang makipag-usap o gumamit po ng diplomatic channel para ma-de-escalate yung tensyon sa West Philippine Sea. Sa level po ba ng Philippine Coast Guard, may plano po ba kayong makipag-usap sa Chinese Coast Guard?
Wala sa poder namin yung pagpayag kung makikipag-usap, no? Pero nakahanda po yung Philippine Coast Guard na makipag-usap sa aming counterpart sapagkat naniniwala din kami na walang mawawala at magiging maganda kung mapag-uusapan yung mga isyong may kinalaman sa both Coast Guards.
Mm.
Mhm.
Mm.
Kasi nangyari naman yan noon yan. Merong mga pag-uusap na nagawa at ang hiniling namin sa China Coast Guard noon ay huwag lang pakialaman yung mga fishermen natin na nangingisda sa Bajo de Masinloc na, na nakita naman namin na merong magandang resulta.
Mm. Mm. So, nakausap nyo na before, meron ng mga um, meetings uh, with the Fi- Chinese Coast Guard, ang Philippine Coast Guard, about this issue sa may, na may kinalaman po sa West Philippine Sea?
Uh, hindi, uh, in particular din niya ang pinag-usapan namin doon ay yung kapakanan ng mga mangingisda na pwedeng maging pakay din kung sakaling papayagan at aatasan kami na uh, makipag-usap sa Chinese Coast Guard.
Mm.
Pero katulad ng sinasabi ko sa inyo, wala sa poder namin ang desisyon ito. Uh, ito'y manggagaling sa Department of Foreign Affairs o sa National Maritime Council. Pero ang sinasabi namin, kung, kung merong utos na makipag-usap, nakahanda po ang Philippine Coast Guard.
Mm. Pero dati po, nag, pag nag-usap kayo tungkol sa kapakanan ng ating mga mangingisda, ano po ang naging resulta nun?
Opo, yun yung simula. Medyo maganda po noon sapagkat uh, merong panahon noon na wala pong uh, hinaharas na mangingisda sa Bajo de Masinloc.
Mm. Mm, kailan po yun?
Ah, uh, hindi ko na maalala yung mga taon, no? Pero ito'y uh, pinurso ng, uh, uh, ng Philippine Coast Guard kasama ng Department of Foreign Affairs. At uh, nakita naman namin na may magandang resulta.
Mm.
Wala kasing, uh, ka, wala, alam mo, maganda rin na yung people-to-people exchange, tsaka yung sabihin mo harap-harapan doon sa mga katunggali mo o yung may mga issue ka.
Mm. Mm.
Ito yung ginagawa nyo at uh, uh, tigilan nyo yan at uh, sabihin nyo yung gusto nyo.
Mm.
At ang importante rito ay magkausap. Parang walang iniwan yan sa magkapitbahay na mayroong pinag-aawayan at uh, pumunta kayo sa barangay para makipag-usap at sabihin sa inyo kung ano yung nararamdaman nyo.
Mm. Mm. Mm.
At baka sakaling meron kayong point na mapagkasunduan. Yun lang naman yun sa amin. Pero again, ito'y, ang desisyon nito ay manggagaling po sa Department of Foreign Affairs. Ang sinasabi ko lamang ay nakaredy po ang Philippine Coast Guard kung kami ay uutusan.
Mm, all right. Uh, mensahe niyo na lang po sa ating mga kababayan mula po sa inyo dyan sa P C G.
Well, katulad po ng nagaganap ng marine pollution exercise, patuloy po ang paghahanap ng uh, uh, Philippine Coast Guard ng uh, solusyon para po uh, maging Maagap at uh, maging uh, maganda yung responde natin pagka nagkakaroon ng oil spill.
Hmm.
Mm-hmm. At sa presensya naman po sa West Philippine Sea, uh, katulad po ng sinabi ko kanina, may utos po si Admiral Gavan na i-sustain yung aming pagpapatrol para samahan yung mga kababayan nating mga uh, fishermen doon sa pangingisda nila.
Mhm. Alright, maraming maraming salamat po sa inyong oras. Rear Admiral Armand Balilo, ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard.